Yun guys, panibagong araw, panibagong video na naman tayo at magandang umaga sa ating lahat, mga viewers and followers. So yun, sa episode natin ngayon ay dito na naman tayo sa head office ng Express. Dito tayo sa hub ng Express. So yun, tapusin nyo itong video. Papakita ko sa inyo kung paano kami nagkaroon ng access para makapasok dito. Ito si Express ay dala niya nito express taxi at saka motor taxi din. So ito, pakita ko sa inyo. <clears throat> So sa mga motor taxi, ito yung mga unit niya. Mio. Yan. Ito may top box na, oh. Maganda na to. Ito yung mga pinapagamit ni Express. <clears throat> Ang mga motorcycle. Ayan. Tapos pagdating naman sa car, ito yung mga car niya ginagamit. Puro ano yan, electric gasoline. Kaya matipid. So nandito kami sa hub ng Express. Malaki rin to eh. Yan, bagong gawa at in bagong gawa lang talaga. So yan, at pakita ko sa inyo mamaya kung hanggang sa uli. Ang objective namin ngayon ay signing contract at saka issuean ng helmet at saka jersey. Yun, start na kami. So yun. Dito mga boss sa Express, hindi kagaya ng ibang platform na Move It, Joyride, Angkas na ratratan. Dito hindi. Easy to get lang dito. Dito kasi, arawan kasi may daily rate kasi dito. Ang pagkakaalam ko, ang nasa kontrata namin is nasa 22K monthly. Plus, mayroon siyang benefits na mandatory compensation, yung kagaya ng SS, Pag-ibig, PhilHealth, insurance. Yun, isa yun sa mga company rito. So, libre motorcycle, wala ka nang gagastusin, kundi sakyan mo lang yung motorcycle. Yun, magantay ka ng mga booking. Antay ka ng booking kung may ibibigay siya sa'yo. Kaya hindi ka ganong naghahabol ng oras o kaya naghahabol ng kita dito. Kaya PITX ka lang dito, bayad yung araw mo. Kaya yun ang kagandahan ko sa inyo, dito sa Express. So kung ako sa inyo, mga kasama kong rider dyan, May pagkakataon kayo na lumipat o kung gusto nyo subukan sa Express. Ang ano namin, mass hiring namin sa November 6, 7, 8, 9. Yan. November 6, 7, 8, 9 yung mass hiring namin sa driver at saka sa motor taxi. So kung interesado kayo, punta kayo rito sa hub dito. At i-PM nyo ko kung mahirapan ko kayong makakontak kayo. Ito yung cellphone number ko, pwede kayong tumawag dyan para may assist ko kayo papunta dito sa address. So ulitin ko ulit. R1 ka rito si 766 8 oras plus overtime. And then libre lahat, kagaya ng motor taxi sa kanila, yung motor sa kanila, yung gas sa kanila, walang top up. Yun, punta ka lang dito, mag-in ka, tapos pagdating ng oras mo, yun, <laughs> out ka lang. Yan, kagandahan namin dito. Tapos manager namin, ah, boss.
Sino yan? Manager.
Ayan.
Sino ba yan? Ah, record.
<laughs> Yan Yan ang big boss dito.
Manager, di ako manager. Big boss sa lolo ko.
<laughs> Punta kayo rito.
Ano lang tayo dito? Stop.
Ayan, ang kagandahan dito sa Express, pinakaiba talaga. Pinakaiba.
Stop lang tayo.
Sabihin ko sa inyo, napapakaganda dito sa Express. Kaya hindi ako nagdalawang isip na pumunta rito sa Express eh. Kasi nakakabit ka na sa kumpanya. Ang number one nating inano dito, yung benepisyo, yung SSS Pag-ibig PhilHealth, malaking bagay sa atin yun eh. Kasi tumatanda tayo eh. Kaya wala tayong benepisyo dyan sa motor taxi na yan na platform. Kagaya ng
Wow.
<clears throat> Kagaya ng sa mga freelance na yan. Siyempre, habang malakas tayo at pinapakinabangan nila tayo mga rider, ay tuwang-tuwa yung mga yan. Kasi lalo kapag bakbakero ka. Dito, hindi mo kailangan magbakbak. At yun, weekly ang sahod dito tuwing Martes ang sahod. So, yun. At abangan nyo pa mamaya, hindi pa kami nag-start eh. At i-update ko pa uli kayo kung anong mga gagawin namin dito. So, yun. So yun, kung isa ka sa mga natanggap dito sa pag-apply mo, ang dadalhin mo requirements ay NBI at saka drug test, medical certificate, SSS Pag-ibig, PhilHealth.
Yan ang requirements na tinatanggap dito bago ka makapasok. So basic lang naman yung requirements, ano? Tapos kapag halimbawa nag-apply ka sa 6 at natanggap ka, so mandatory mayroon tayong training na 5 days, ano? Once na nag-undergo ka ng training, may bayad naman yun, yung 5 days na yun. Yun. Upo ka lang doon sa opisina, makinig ka lang doon sa mga mentor. Ang pinag-aralan natin dito is on more safety talaga, sa safety at saka ERT. Yan ang tinuturo dito sa training, 5 days. May bayad po yon. Regular day, 766. Tapos, libre pagkain. Tanghalian. Jollibee, McDo, Mang Inasal. Tapos may graduation din, no? Ngayon ako, nag-graduate ako. <clears throat> Yan, may certificate, siyempre, may matanggap ka. Yan. Yan ang mga basic dito, kaya bago ka pumasok dito, well trained ka talaga, hindi ka nabitawan na wala kang knowledge. Ayan, mga kasama ko. <laughs> So, yun nga. Pagpasok mo dito sa highway, ayan, may makikita mo dito sa gate. At saka ito, Express. West Service Road to. Yan, West Service Road. Malapit lang to sa Bicutan. Kung galing ka ng Bicutan, ayan, galing ka ng Bicutan, ito yon. Galing ka ng Bicutan, nasa kanan lang siya. Lampas lang siya ng Severina Severina Heights. Hindi ko lang saktong address dito eh. So makikita mo dito sa gate, ayan, Express Hiring. At saka ito, makikita mo yan. Ito pala, tandaan mo yung ano na yan, oh, yung billboard na yan. Yan. Pagka dumaan ka ng, nalampasan mo na yung ano, yung Severina Heights. Yan, sa Iguapo. <laughs> Ayan. Makasamahan ko rin yon. So maluwag to. Ito. Tinuturo ko sa inyo para pag pumunta kayo rito, hindi maano to, hindi mahirap hanapin. Pag nanggagaling sa Bicutan, SM Bicutan, nasa kanan siya. Ayun. Pag nakalampas ka ng Severina Heights, dahan-dahan ka na papunta rito. May makita ka lang sa bandang kanan. So, ayun. Ito yung billboard na to, malaki ng billboard.
Ayan, papasok lang dito. So, 6, 7, 8, 9 ang mass hiring dito sa office. Kaya punta na kayo rito. Kasama na tayo rito. Dito hindi ka maghahabol ng quota o kaya incentive. Kung kaya mong tanggapin yung above minimum, 766, dito ka na. Tapos ano lang, part-time ka na lang dyan sa... Ayan yung mga gwapong rider, oh. Tingnan mo. <laughs> Ay, ginagawa nila.
Ano kung ito ang ano, ah?
Oh, yan, nagturo pa, oh.
Baka masisira.
Kung dalawa sila magpasahero niya.
Ay, kung ganyan pala yung kalasik, laki sila.
Electric.
Eh, possible mangyari yun kasi hindi tayo pwedeng mamili ng ano, eh, pasahero eh.
Ma'am, parehas tayo malaki, hindi tayo pwede.
Oo, basta sumakay sa'yo yan. Eh, sa'yo yan.
Okay, sabihin mo na lang. Saunahan ka na lang, ma'am. Ako dito sa likod.
<laughs> Ayan, di pa kami nagsimula kaya habang may time pa, video-video muna kami. Yan yung mga gwapong nag-graduate din yan, no? Sumabak din yan sa graduation. Dalawa-dalawa pa yung ano, yung diploma. Isa sa graduation tapos sa ART. Yan, may ano rin yun, certificate yung ART training. Yan, pasok dito sa loob. Yan, ito yung warehouse.
Nag-in na kaya? Nag-in na kayo?
Oo, oh, nag-in ako. Ikaw, wala pa. Ayan, punta na kayo rito mga boss. At kami naman ay kuan. Yun nga, kung gusto niyo magtrabaho, ay dito kayo. Kung ayaw niyo naman magtrabaho, ay wag na kayo rito. So yun lang nga, at mamaya may dagdag pa ko sa inyo.
Sa kanya to eh. Cellphone niya. Naka-play na ba yan, pre? Video?
Ah, naka-play na.
Ayan na. Sa kanya to eh. Pina-ano niya talaga eh. Para makita yung ano niya eh.
Kanyang kakayahan.
Pangalawa ko, di ba? Oo, pangatlo.
Sagi. Oh.
Nakakuha na yun sa'yo?
Oh.
Puta ka na, bigla pa siya mag-ganon. Kaya mo ng utang. Bigla pa niya. Ang kaya siyang hirap yung umuwi. Manganak na tayo, pre! Manganak na tayo.
Sipol pa siya.
Sabay si.
Nakasipol ka pa, samantalang sa bultay, naka...
Sipol pa ba?
Isip ko lang kayo eh. Sa akin, pasado na.
Ang laki kasi, nahihirapan ng pera eh.
Masyadong labas yung paa ng back ride ko. Sabi.
Yan, nakatama doon yung stand.
Stand pa rin.
Stand, yung center stand, yung gabi.
So yun na nga guys, at sinubukan natin mag-actual ng motorcycle skill. Yun, at nakita niyo naman yung paano natin i-execute ang ating motorcycle skill dito sa ating bagong company sa Express. So yun, at one take tayo, perfect. At siyempre, pasado tayo. So yun, at nakita niyo naman paano natin <laughs> execute yung mga ganyang driving skill. Eh, siyempre, hindi bago na sa atin yan. Eh, sanay na tayo dyan sa paikis-ikis dyan sa traffic, kalsada. Eh, pagdating dito sa kanilang pag subok sa atin para i-test yung ating knowledge o kaalaman, ay siyempre hindi rin tayo magpahuli dyan. Magiging examination at saka sa skill ngayon ay lagi tayo pasado, kaya siyempre ang ending ay yun, hopefully na tanggap na tayo at mag sign to contract na tayo sa araw na to, araw ng Martes. So sa oras natin ngayon ay alas 3 na ng hapon. Ayun, at natapos na rin ang aming pagsubok dito sa 5 days training. So yan guys, at sana Nagustuhan nyo ang aking video at ipinakita namin sa inyo. Kung isa ka rin sa mga interesado na mag-apply dito sa Motor Taxi Express, welcome po kayo. Welcome na welcome po kayo rito. Ang aming mass hiring sa November 6, 7 at 9 na umaga. Ayan, punta po kayo rito. At ini-invite namin kayo para maging isa rin sa mga kagaya rin namin na nauna dito. So, siyempre, at bago kayo mag-apply ay dapat meron din kayong SSS, Pag-ibig, PhilHealth, saka TIN number, drug test, doctor certificate. Yun ang mga requirements na dapat natin i-comply. At isa pa, pagka tapos na natanggap na tayo dito, mag-undergo training tayo ng 5 days, with pay naman yan. With pay, free lunch or free meal, yan. 5 days training. So, lahat ng mga rider na pumupunta rito ay mandatory seminar o training dito sa kanila na dumaan. Kahit ano man galing natin sa labas, so mas better nga na i-apply natin dito ng husto sa kanila. Kasi masyado, yun ang lamang natin dahil knowledgeable na tayo sa ibang platform. Kaya pagdating dito, medyo basic na lang ang ating kuwan, ating gagawin. So, yun guys, at dito, maganda rito kasi hindi tayo naghahabol ng oras o kaya booking, ano pa man, kundi ang trabaho natin dito ay easy to get lang. At siyempre, so yun, hanggang sa muli at maraming salamat at hanggang dito sa video na to ay tinapos nyo. Yan, bye-bye.